Yan. Tapos, itong 1,000, ilalagay ko yan dyan sa gitna.
Oh.
Yan. Tapos, dapat malabas mo yan sa mga stick na yan sa isang moves lang. Sa isang move lang.
Ayun, nalabas na.
Isang move lang.
Hangin eh. Oh, isang move lang. Isang stick lang gagawin mo kung paano mo mailabas yan. Pero bawal mo siyang hawakan.
Yung isang move pwede ko hawakan.
Hmm, pwede mong hawakan.
Tapos the rest bawal na.
Bawal na. Mahangin eh. Electric fan kasi.
Logic yan ah.
Oh, logic yan.
Alam ko na.
Dapat may alis ko.
Hmm.
Sa isang move lang.
Sa isang moves lang. Bawal mahawakan.
Ah, bawal ba?
Bawal mahawakan.
Eh, paano mapapalabas?
Oo nga. Oh, bahala siya.
Di ba?
Logic yun eh. Logic yun eh.
Mm.
Logic ba yun? Oo, oo, oo. Kaya, Ayan.
Ganyan.
Oh.
Oh.
Oh!
Eh!
Ang galing! Galing!
<laughs>
Putik mo, Sam. Galing mo yan. Content lang to eh.
One minute lang yon Kuya BOL.
One minute pa lang. One minute pa lang.
Oo, one minute.
Ano yan, ano yan, ano yan? One minute pa lang.
Yung ano, kuya.
One minute pa lang. Ano yan, ano yan, ano yan?
Ilalabas mo daw yung 1K.
Oh, eh, labas sige, labas
Kailangan sa
Pero,
sige, labas sige.
isang moves lang.
meron, meron pa yan, meron pa yan.
Dapat na matanggal. Eh, ah, ha?
Meron pa yan. Huwag mo muna sabihin mo.
Oo, oh, muna sabihin. Hindi nakita ni Boss Chike.
Ay, nakita na, nakita ni madam.
Hindi, hindi na, hindi nakita ni Kuya.
Si Madam nakita ni Madam.
Ayan, madam.
Si Boss Chike hindi niya nakita.
Ate.
Si Boss Chike muna.
Si Kuya hindi.
Si Boss
Si Kuya hindi.
Ah, si Boss, ah, sige.
Chike muna hindi niya nakita.
Sa GK muna.
Lumapit ka doon.
Si GK muna. Ayun na, game, game. Yan, pati mo na ngayon. Buang ka eh. Pinapahid mo eh.
Hindi na ako electric.
Pinisi yung electric fan.
Oh, game na.
Boss, may challenge ako sa'yo, boss. Etong tatlong stick, ayan, nakikita yan, di ba?
Mm.
Ayan. Tapos, ilalagay ko yung 1,000 sa gitna.
Mm.
Oh.
Ayan. Paano mo papalabas yung 1,000 na hindi mo hinahawakan yung 1,000? Pero pwede kang maghawak ng isang stick.
Ah, so hawakan, pwede ako humawak ng stick. Pero hindi ko pwede hawakan yung isang libo.
Ah, Oo. pero, oh, oh, para mo lang mapalabas na isa lang.
Oo. Hindi ganito. Ganyan.
One move.
One move.
Oh.
Kaya isang libo. Sa kanya isang libo.
mm.
hindi, hindi, hindi siya nagsabi, hindi niya binuha. <laughs> hindi, hindi kailangan ni Boss GK yung pera. yeah.
Eh, yun lang pala yun. Katukin mo.
Play na, play na.
Ah.
Tol! Lahat!
Blood!
Tol!
Ah! May challenge daw si ano.
May may challenge ako sa'yo.
Oh.
Ayan.
Ayan.
Di ba?
Dapat, dapat.
Ito, tatlong stick.
Pumasok ka doon! Pumasok ka doon!
Hindi lang. Laglag
Pumasok ka doon!
Mababan yan, mababan yan.
Hindi. Ito na, ito na.
Baka, mababa niya.
Ito na, ito. Ito, ito. Ayan. Okay na, huwag mo tapusin ligo mo.
Ano ba yun?
Ayan, ayan. Di ba?
May tatlong stick ako dito.
Oh.
Ayan, dito, dito, dito. Dito, tatlong stick.
Yan dyan, kasi malaki si Kuya HB.
Oh, bakit? Ano, ano nangyari?
Yan. Yan, yan oh. Tapos, ilagay ko yung isang libo sa gitna.
Hmm. Hmm.
Paano mo palabas yung isang libo na sa isang moves lang na hindi mo hinahawakan yung isang libo?
Pag natanggal mo, sa'yo na.
Oo. Palab...
Hindi ko na sa libo.
Oo.
Pwede mo ako stick.
Isang stick lang, isang stick lang.
Eh, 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 eh.
Eh!
Kinuha niya, par. Kinuha.
Naligo ka lang, may pera ka na.
Ano ba sabi sa'yo eh.
Lugi talaga. Lugi, negosyo, par. Lugi.